Good morning. Maayong gabii, mga kabaro. Dito natapos namin ang trabaho. Nag-finish kami sa flooring. Ano masasabi mo, kabaro?
Ilang?
Ha?
Overtime.
Overtime to?
<laughs> Overtime to.
Okay, mga kabaro. Ito si Engineer Lori Tyros. <laughs> Engineer Lori Tyros. Ano?
Role.
Rolly Tyros. Engineer Rolly Tyros. Okay. Wala muna kami taod ng CCTV. Nag-flooring muna kami dito. Pinipinis na namin yung nagawa namin na flooring. Yun. Okay, mga kabaro. Tingnan niyo, mga kabaro. Oh, finish-finish ng iba. Oh. Mamaya to, mga kabaro, finish na to lahat. Okay. Tatak. Ang semento, okay na semento?
Okay na.
Okay.
Bibida ko.
Ano masasulti mo? Ano masasabi mo, Engineer Dato Manong?
Sa ngayon, palapit na matapos yung gawa namin. Tingnan nyo guys, malinis na. Yung ano, straight na, pre.
Ah? Oh, straight na, straight. Oh, straight na. Yung poste, oh, tapos na yung poste, tatlo. Tapos yung flooring.
Flooring, tapos na. Na rin yung flooring.
Oh, hindi na lang namin tilesan.
Guys, tingnan nyo guys.
Oh, I-smooth na lang namin.
Makinis yung sahig, guys.
Ito, oh.
Guys, oh, bukas guys, oh. Linamon tayo guys, oh. Linamon.
May linamon bukas.
Oh, yun, ito.
Ay, ito, bukas. May tatawag kami CCTV bukas. Linamon to.
Linamon guys, oh. Oh.
Pare, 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 pare. Ano masasabi mo sa trabaho mo, pare?
Sa ngayon, hindi pa kami tapos, pero patapos na kami.
Success
Tapos na kami, oh. Yeah. Yeah, Engineer Dato Manong.
Ang gwapo-gwapo mo, Dato Manong. Engineer Dato Manong.
Engineer Dato Manong.
Oo. Kailan tayo magtaod ng CCTV?
Sa ngayon, hindi pa ngayon. Bukas siguro.
Bukas, may installation tayo bukas.
Bukas.
Okay, ito mga kabaro, oh. Oh.
Dire ka tulog, pre?
Hmm?
Dire ka tulog?
Oh, dire.
Sa'yo dito.
Ito mga kabaro.
Tingnan niyo mga kabaro. Dado. Vlogger.
Okay.
Dado, the vloggers.
Sibog ni. Minta ko na, bro.
Hmm?
Sibog.
Sibog to?
Okay mga kabaro, malapit na matapos oh. Sakto ra no? Sakto ra gutad. Ay nagbubuhi. Sakto ra gutad.
Iyo.
Ayaw.
Biyahe ko.
Hmm?
Biyahe.
Gay asminto?
Muga ra siya.
Oh, ito ako na mag-final dito. To finish. Okay mga kabaro. Oh, kasi hindi ang plano tayo dito tatilesan. Tapos na ibang isip ng may-ari, ilagyan na lang, gismutan na lang. Gismutan na lang. Kasi tiles ang tayo ilagay dito, smooth na lang ang i-request ng may-ari. Kay ibain man to ulit, kay mag-tresanda na sila. Temporary lang to. Oh, temporary na tong ginagawa namin kasi kay para may mag-abang dito. Paabangan to eh, mga kabaro. Okay mga kabaro. Hanggang dito lang ang video natin mga kabaro.
Oo.
O sa susunod pa mga kabaro, abangan ninyo, may CCTV installation kami bukas sa Linamon. Okay mga kabaro, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kabaro, huwag mag-like, mag-share. Okay mga kabaro. Okay. O, hanggang dito lang ang video natin mga kabaro. O, bye-bye mga kabaro. I love you all. Okay. Bye-bye mga kabaro. Bye-bye. Oh, hanggang sa muli. Bye-bye.